Ayan, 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 ayan. Sige. <laughs> Ayun, dami nila. Asa na kaya yung may singsing? May pilay na isa oh. May pilay-pilay. Ayun. <laughs> Bakit kaya ganyan sila ano kumakain? Parang mga nakapila. <laughs> Asa na kaya? Nakita ko na yung may singsing na isa eh. Ayun, ayun siya oh. Yung may singsing na isa. Ayan. Ayan siya oh. Kulay green ang singsing niya. Ayun na naman si Balbon. Aawayin niya na naman yung doon sa may butas na yun oh. Kasi nilagyan ko rin yun ng pagkain. Gustong gusto ko talaga mahuli si Balbon kaso lang ayaw pa eh. Ayaw pa pahuli. Ayun. <laughs> Ala, ala. Away-away sila eh. Away-away sila sa inaano kong pagkain. Lagyan ko pa. Ayan oh. Ayan. Nililipad rin kasi oh yung pagkain nila. Ayan. Ayan sila. Baba pa kayo uli. Ayan pa, may pagkain pa. Oo. Yun, dito, dito sa malapit sa akin. Ayun. <laughs> Pag ang isa nakakita ng pagkain, yun, sunod-sunod na sila niyan. Oo. O, diba? Andiyan na sila. Hmm. Ang tataba na niyan. Oh. Pag, uy, yun. Ganyan na sila. Oh, ganda. Bye-bye. At ako'y bababa na. Ayaw nila lumapit dito hanggat andito ako. Ayan na. Bababa na ako at ako'y magtatrabaho na naman. Maiiwan ko na kayo dyan.